Ano na natin, tikman na natin.
Yeah.
Napakalaki empanada. eighty pesos siya.
Lami siya.
eighty pesos siya kasi meron siyang longganisa na pork longganisa itim.
Halang dili ko pwede.
Itim yung kulay sa longganisa, <laughs> tagaw. So, tingnan natin.
Itim ang lisa pero dili ko sa halang.
Mm.
Lami siguro kung halang pero
Mm. Harap to kanina sa hindi pa tumaano.
ha?
Mainit pa siya.
Patay halang na ba rin?
Halang ba?
Hmm. Lami siya.
Mm.
Hmm?
Mm.
Hindi mo ako empanada ito.
Ito lang gulay.
Ha? Kabi sa mga ah. O kabi sa ah. Hindi mo halang kayo.
Tingnan natin yung longganisa asa. Ayaw na longganisa. Mm. Longganisa. Laki. eighty pesos ba naman kasi?
Lami siya.
Kasi mahal yung mga longganisa eh.
Hmm? Yan.
Yung longganisa na kapag kamahal. forty lang siya pagka walang longganisa. forty pesos.
Masarap pala kung ano ba, ah, vinegar. Ha?
Longganisa nila parang chorizo. Hindi maanghang. Hindi naman maanghang. Sabi mo maanghang.
Kaunti lang. Lami mo siya na vinegar ya. Oo.
Hindi ko ubusin kasi ito na hapunan ko mamaya. With salad. Dami nang biniling gulay doon para salad.
Dapat kaya kain tayo ngayon kasi mamaya.
Mm.
Ito ang pinaka-famous na empanadas dito guys. Yung isang itlog, di ba?
Ay, itlog sa gitna. Pag no distraction. Mm.
Ang pagbasa niya, yung ganun sa plastic, hindi, hindi, dumidikit sa kuan.
Mm.
Hindi dumidikit sa
Marami harina.
roller board kay, uh, roller kay, dami plastic. Nga ito ulo eh. Ito na paghimo eh.
Mm, itlog.
Lami kayo kung ano yung basta pagudbud Ilocos Norte guys. Agi kung diri ako sa lami kain.